Bukas na malalaman kung sino-sino sa mga artista at production staff ng FPJ's Batang Quiapo ang negatibo o positibo sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Ito ay matapos ipag-utos ng abs-cbn sa pangunguna ng lead star at direktor ng serye na si Coco Martin ang pagsasagawa ng mandatory drug test sa lahat ng kasamahan sa produksyon. Ayon sa direktiba, sinumang magpositibo sa paggamit ng droga ay hindi muna papayagang makapagtrabaho sa teleserye. Ang hakbang na ito ay bahagi ng kampanya ng Kapamilya Network upang mapanatili ang kaligtasan at kaayusan sa set ng Batang Quiapo. Bukod pa rito, layunin nitong tiyakin na ang lahat ng miyembro ng produksyon ay nasa maayos na kalagayan, hindi lamang para sa kapakanan ng bawat isa kundi para na rin sa ikagaganda ng proyekto. Sa liham na ipinadala ni Coco Martin noong Miyerkules, Oktubre 2, binigyan niya ng hanggang Oktubre 7 ang lahat ng kasamahan sa serye upang makapagsumite ng resulta ng kanilang drug test. Kung maaari lamang na ipasa ang inyong resulta bago mag-Oktubre 7, 2024. Kung hindi po makakapagpasa bago ang nasabing araw, hindi po muna mapapayagang pumasok, pahayag ni Coco. Ipinunto rin ni Coco na ang pagsunod sa patakarang ito ay kinakailangan para sa maayos na daloy ng produksyon. Kinakailangan pong sumunod ang lahat sapagkat para po ito sa ikaayos ng takbo ng ating produksyon at parte ng pangangalaga natin sa bawat isa. Maraming salamat po, dagdag pa niya. Sa ganitong paraan, ipinapakita ng buong team ng Batang Quiapo ang kanilang dedikasyon sa kaligtasan at integridad ng proyekto. Mahalaga sa kanila na mapanatili ang magandang working environment para sa lahat ng kanilang kasamahan.